Ilang araw matapos na maipasa sa Senado at Kamara ang six point three trillion peso twenty twenty-five General Appropriations Bill ay naghayag ng matinding pagkadismaya si dating Senate President Juan Miguel Migz Zubiri. Si Troy Gomez sa report.
Nagulat na lang kami. I think that's the general almost all the
Sa isang interview sa Senado, pinuna ni Zubiri na karamihan sa ahensya ng gobyerno ay di nataasan ng pondo. Ito ay sa kabila ng rekomendasyon ng mga senador na dagdagan. Kabilang sa mga di nadagdagan ng pondo ay ang Office of the Vice President at Department of Education, habang nabawasan naman anya ang pondo para sa A F P Modernization.
not just O V P, but almost all the departments, di ba, natanggalan sila. So, sayang. Parang naging back to N E P yung mga departments. Eh. Yung back to N E P. Di bakit pa tayo nag-hearing? Kasi kung N E P na lang, di paglabas ng N E P, galing sa D B M, di diretso approve na. Di ba? Bakit pa tayo mag-hearing? Uh, that's not good precedence.
Si Zubiri ay kasama ni na Senador Ronald Bato de la Rosa, Bong Go, Pia Cayetano at Imee Marcos na di pumirma sa Bicameral Conference Committee Report na naglalaman ng twenty twenty-five proposed national budget. Isang araw matapos naman na maratipikahan ng Senado at Kamara ang proposed national budget ay naghayag din ng pagkadismaya si Department of Education Secretary Sonny Angara. Sa isang tweet, naghayag ng pagkalungkot ang dating senador matapos bawasan ng labing dalawang bilyong piso sa twenty twenty-five na pondo ang Department of Education. Si Zubiri ay naghayag ng suporta sa sinabi ng kanyang dating kasamahan sa Senado.
Under Article five of the Constitution, education should have uh, received the highest uh, priority in the budget of our uh, country, budget of Congress, coming from Congress. And therefore, now, hindi na po yan ang uh, nangyari. Nakikita ko po frustration ni Senator Angara, uh, ni Secretary Angara, and I fully support.
Kaugnay nito ay naglabas na rin ng pahayag si Senator Imee Marcos ukol sa panukalang twenty twenty-five national budget. Nanawagan si Senator Imee sa kanyang kapatid na si Bongbong Marcos na tutukan ang kasalukuyang isyu sa budget at nagpaalala na ang pangingialam ng ilang mambabatas sa ilang departamento ay labag sa batas. Sa panig naman ni Senadora Grace Poe, chairperson ng Senate Committee on Finance, sinabi niya na ipapaubaya na niya sa Pangulo kung ano ang gagawin sa ipinasang panukalang budget ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.